Ang lakas ng tugtog. Sana hindi tayo man si P R. Time check. Okay, seven, eight na ang oras natin. Alas siyete, otso. Okay, so alas siyete otso na yung oras natin at ngayon ay January four pa din. Okay, so ayan, ito na nga yung mga dumating. Ayan, ito na yung mga na-groceries natin nga kahapon. Kahapon ko ito na napamili sa groceries doon sa binibilhan ko kasi nakapunta ako kahapon sa city. Pero ngayon lang dumating kanina kasi iniwan ko kahapon doon sa groceries kasi hindi ko na naikarga. Nahuli tayo. Nahuli ako kaya iniwan ko na lang doon sa groceries. Yung resibo ay hindi ko alam kung magkano yung total kasi hindi ko pa mahanap yung resibo. Yung resibo isa dito sa loob. May resibo ako dito kahapon, yung by box by box lang yung uh, nakuha ko na resibo, uh, nasa twenty K yung total noon. Pero yung pero itong mga barrios ay andito sa loob yung resibo. Hinahanap ko ngayon kasi binuksan ko na siya. Ayan, binuksan ko na siya. Hinahanap ko siya ngayon. Pero hindi ko pa siya mahanap. So mamaya ko na lang ipapakita sa inyo kung magkano lahat itong na-groceries natin ngayong January three. Kasi kahapon po itong nag-groceries natin. Ito yung una, ito yung una kong groceries ngayong taon twenty twenty-five. Okay, so ang gagawin ko ngayon ay i-un-, mag-ano lang muna ako, mag, uh, mag-unboxing or grocery haul lang muna ako ngayon sa inyo. Uh, nagmamadali na din ako buksan kasi may naghahanap na ng mga cup noodles. Kanina pa sabi ko, oh, mamaya balik ka na lang ng bandang eight. Kaya kailangan ko na ngayon buksan at i-vlog ko na lang, unboxing and grocery haul na lang muna tayo ngayon. Hindi ko kasi makita yung resibo, hindi ko alam kung magkano yung total ng napamili ko kahapon. So mamaya ko na lang ano, dawat. Kuan, ani may dako ni ani nakuha ko na bulalo duha. Bulalo duha. Diri ni magharang. So ayun, may bumili ng cup noodles kaya kanina ko pa talaga inuuna yung cup noodles. Ayan, buti andyan lang siya sa ibabaw. Bumalik na yung sinasabi ko na babalik siya ng eight. Ang aga na. <laughs> Sabi ko balik siya ng eight pero ngayon siya bumalik seven eleven pa lang. Cup noodles yung nabili. Okay, so mag grocery haul na tayo mga kasari and mga tendera. Ilipat ko na lang dito yung camera para mas malapitan, para mas makita ninyo ng um, maliwanag or para mas makita ninyo ng malapitan yung ating mga napamili. Di ko, ayoko nga sana mag ano, unboxing and grocery haul kasi wala akong lalagyan talaga. Gusto ko kasi di-display na siya kaagad kasi ang sikip dito sa tindahan. Pero kailangan natin mag-vlog. Kailangan natin i-vlog lahat ng mga napapamili at mga ginagawa natin dito sa tindahan. Kaya tuloy, grocery haul pa rin tayo. <laughs> Okay, so ayan, grocery haul na tayo.
So, ayan mga kasari. So, dito tayo mag-umpisa sa baba. Ito kanina, binili ko. Kanina iyan. Nasa two thousand ano lang yan. two thousand mahigit. Okay, so ito yung resibo niya. two thousand, ay, naku, two thousand, two thousand four hundred twenty-three. So, ito lang yun. Naka two thousand na tayo kasi naman may, ano, may sigarilyo yan. Ayan, oh, sigarilyo, tapos mga gatas. Tapos ano pa ba yung isa? Paka two thousand. Ay, may asin pala. Kasama pala yung isang, kasama pala ang asin isang sako. three forty na pala yung isang sako dito. Ay, bumaba na siya. Dating mahal. Ayan, mga Alaska lang yung kalahating box, isang Chesterfield, tas yung asin nandun sa labas. Hindi na natin bibidyohan kasi naulan. Andun sa labas yung aming Chesterfield. So, ito naman is kahapon. Ako yung nag-groceries nito. Ngayon lang naman to dumating kaya unbox na natin. I-haul ko na. Makalat na yung isang box kasi hina, kinuha ko na yung mga cup noodles kasi may nabili na. Ayan o. Hindi ko alam saan ba ako mag-uumpisa dito. <laughs> Wala kasi akong lagayan. Hindi ko alam saan ko ilalagay. Kasi andun oh, mayroon pa akong i-unbox na isa. Wala na tayong daanan. Dito, puno na din. Ito, may mga timba tayo dyan. Ayan na yung upuan naka <laughs> tumba na. Kailangan kasi may ano ko kaagad dito, may display. Yan. So, ang mga laman dito ay puro mga biskwit. Ito kasi nandito yan sa isang box. So, lagay ko muna ito dito sa isang box. Lipat natin. Para lahat biskwit muna yung ating i-display. Ayan, bumili na ako ng Graham kasi naubusan na ako ng Graham. Pero anim lang yung nabili natin kasi ayoko na mag-stock kasi tapos na yung okasyon. Expiration niya is March, ay April, April uh, seventeen. Kaya anim lang kasi baka hindi na siya mabenta. Kaya malam, baka hindi na siya mabenta kaya di na ako nagdami ng ano, pagbili nito. Anim na lang, dati isang box. Ngayon ayaw ko na mag-isang box. Anim na lang kasi tapos na yung okasyon. Malapit kasi yung expiration date is April. Kung matagal, pwede ako mag-isang box. Pero chinecheck ko na talaga yung expiration date. Yung uh, nung um, December, yung nabili ko na Graham ay sobrang lapit talaga yung expiration date niya. Nasa January pala, January talaga ma-expire na. Buti na lang ay naubos kaagad. So, anim lang po ito. Ayan, anim lang siya. Nilagay ko na lang dito. Tapos mamaya kukunin ko na naman. Hmm. Pinapakita ko lang kasi sa inyo. O, lipat-lipat. Tapos mamaya ililipat na naman. Mahirap talaga pag maliit yung tindahan mo. Wala ka talagang paglalagyan. <laughs> Ayan ang mga Fuji bar. So, assorted na lang yung kinuha ko lahat. Parang, ano to, mga nasa isa't kalahating box siguro ito. Wait, may nab. Ito, isa't kalahating box. Kinuha ko na uh, chocolate, tapos combo, tapos itong uh, book, makapuno. Ha? Ayun, may bumili ng ano, <laughs> cup noodles ulit. Mabenta yung cup noodles ngayon. Kasi may naglalaro ng billiard, tapos maulan. Okay, so tanggalin ko na itong mga Fuji bar. Wala akong paglagyan. Diyan lang muna. E, diretso ko na lang kaya display doon. Okay, so display ko muna para Mai-unbox ko sa inyo lahat. Kasi pag hindi ko siya i-display, ay hindi ko mai-unbox to lahat. Wala akong paglalagyan. Masikip na dito. <laughs> Yan, nag-full ano na naman tayo. Full of stock na naman. Ngayong twenty twenty-five. Ito yung unang ano natin, groceries. Yan, dito natin nilagay ulit. <laughs> Ayan, bumili ako ng marshmallow kasi may nakita ko ng marshmallow. Kasi may naghahanap ng marshmallow, lagi akong wala. Ayan, so napabili na tayo ng marshmallow. Ito, mango flavor. Hindi ko alam magkano bili ko nito. Wala kasi yung resibo. Ayan, lagay natin dyan. Tapos ito mga calchis, mga ganito yung malalapad. May bumibili kasi nito. Benta ko nito ay fifteen pesos isa. Ito bago lang siya, oh. Happy Bar. Nakita ko, nakita ko kasi ito. Sabi ko, ay parang bago Happy Bar. Tapos mayroon isang flavor. Ang isang flavor niya ay chocolate. Ayan, oh. Cake with choco filling. Happy Bar. Parang Fuji Bar lang din naman. Pero di ko alam ang lasa kung ano. Ayan. So try ko lang naman siya. Kumuha ko ng limang peraso. Try lang natin kung mabenta ba. Kailangan ko mag-try-try muna kung may mga bago. So subok-subok lang tayo. Huwag tayo pa dami-dami pag mga bago lang, bago sa mata. Tapos may cheesecake tayo. Lima si cheesecake. Ay, may Fuji Bar pa pala dito. Ayan, may Fuji Bar pa. Fuji Bar. Ayan, dito muna sa baba. Mamaya balik ko na lang. Ito si uh, cheesecake ulit. <laughs> Puno na. Tapos, ano ba? Pa kombe. May ano pala tayo dito. Fall cheese. Ayan, si Kombi. Kombi. Ayan, mga Kombi yan. Mabenta kasi si Kombi dito. Tapos, ito Choco Mucho. Bumili ulit ako. Dalawa lang kasi parang wala masyadong kahanap ng Choco Mucho. Isa lang yung tumer ko nito. Bumibili siya ng piraso-piraso lang. Benta ko nito ten pesos. Ayan, mayroon pa dito Kombi. Tapos, ayan, may Fuji Bar pa dito. May ano ako, ayan o. Oh. Ito, itong Ice Gym. So, bago lang siya dito sa tindahan. Pero nakapagbenta na ako um, uh, dati, isang beses pa lang. So, ito pangalawang beses. Kasi may nagtatanong kung meron na kaming Ice Gym biscuits. So, bumili ulit ako. Hindi na ako nagdami kasi baka hindi mabenta masyado. Pag mga hindi mga mabebentang items, hindi na ako nagdadami ng bili kasi sayang baka maabutan lang ng expiration at natutulog lang yung puhunan natin. Kung mabenta naman tulad nito, Fuji Bar, ito Kombi, kahit bumili tayo ng marami, kahit isang box pa yung bilhin mo, okay lang kasi ubos agad yan. Okay, may calchis tayo. Ayan, calchis. Si Valmer, ayan, si Valmer din ay uh, pangalawang beses ko lang din pala ito. Ngayon, uh, nung una, tas ngayon. Tatlo lang kasi parang hindi naman ganun kamabenta si Valmer sa amin. Ito ay may bago ako dito, si Cup Noodles. Ayan si Lucky, uh, Lucky May. Ayan si Lucky May Champong. Ayan, Champong. So, trinay ko si Lucky May Champong kasi maben, ma, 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 ano, mabenta ngayon si si ano eh, si Cup Noodles. Di ko alam kung maanghang siya. Korean spicy seafoods flavor. Ay, maanghang pala siya. Si Jampong. Ayan. Eto, ang kinuha ko kasi mayroon siyang discount.
Save ten for every purchase of three Lucky Me Gupak Champong. Ayan, nakasave tayo ng ten pesos. Kinuha ko na ito ay walo. Walo na ganito. Di ko ala, walo na ganito. So may, may ano tayo, may discount tayo. So nakatubo tayo dito ng um, eighty pesos kasi may sampung peso tayo bawat ganito. So walo, so times ten natin, so eighty pesos yung dagdag income natin dito sa mga jampong na to. Ayan, so wala na. Balik ko na lang dito. Ayan, balik natin lahat yung mga pinaglalabas ko <laughs> dito. Ay, para naman maano, balik ko na lang ulit ito dito para i-next ko naman ito yung i-unbox natin. O mga kalchis, o si Champong, lahat yan si Champong na kasi walo yan. At ayan, may gatas tayo. Ay, gatas, oh. May gapas. Ayan, gapas or cotton. Ayan, oh. Super solid, ah, super solid to tipid pack by five get one free. Ah, nakapat, naka, nakatipid tayo dito ng ano isa. Ayan, oh. Okay, wait lang, may nabili. And, okay, balik tayo. Ayan, may bumili lang. So, ito tapos na lahat. So, ibalik ko na ulit dito. Pagkatapos nito ay i-display ko muna itong lahat. Tapos mamaya ito naman yung next na i-grocery haul ko sa inyo. So, wala tayong space. Walang space dito. Puno yung store. Kaya di ako makapag-diretso grocery haul sa inyo. Magdi-display muna ako nitong kalat. <laughs> Nitong mga nandito. Tapos mamaya isunod natin itong isa naman. Okay, so babalik ako mamaya pag na-display ko na. Hindi na ako mag-video pag ako ay nag-display. Okay, so ayan. Balik ulit tayo. Ang tagal ko nakabalik. <laughs> Dinisplay ko pa yung nandito sa box. Wala nang laman. So, yun ang next na i-grocery haul natin. Ilagay ko dito naman. Kasi dito na i-display ko na. Ayan na siya, oh. Ayan, na-display ko na. At ayan na yung mga jampong. Lahat jampong. Ang dami. So, ito naman. Dito na tayo. Okay, so ito. Ayan. Uh, Kopiko. Lagay natin dyan mga Kopiko. Kopiko twin ito, mga Kopiko twin. Ayan, Kopiko twin. Tapos, mga bona. Ito ko muna ilagay si Bona. Baka may bumili bukas. Ayan, mga bona. Bona six to twelve. Nagtitinda ako nito kasi mabenta ito dito sa tindahan kasi may mga bata. May mga baby. Bona, ay, mapangit na yung ano. Mapangit na yung box. Kayo P U P na. six to twelve yan. Bona na six to twelve. Ito, maliit. May bona na zero to six na maliit. Dalawa lang. Ito, bumili ako ng Nido kasi may naghahanap. Pero hindi masyado mabenta sa akin yung Nido. Ayan, dito ko lang muna ilagay. Bukas ko na yun na ayusin. Cerelac, anim itong si Cerelac. Anim. Anim itong si Cerelac. Ayan, dito ko lang muna ilagay para may unbox ko lahat. Saan na ba si Cerelac? Ito pa, ayan, ayan si Cerelac. Anim lang si Cerelac.
Baka nasa ilalim pa yung iba. Ayan, Kopiko ulit, Kopiko. Eto, nag-try ako kay uh, top na trayo kasi tatlo. Ayan, tatluhan. Ito pa, si Kopiko Brown. Ayan, may mga cup noodles ulit tayo dito. Ito, nabentahan na itong mga cup noodles nito kanina. Madami nang bumili niyan. Oh, yan na lang. Nakasampu, sam, ay, baka naka twenty na yata tayo ngayon. Kasi may bumili kanina anim, tapos pabalik-balik dito yung naglalaro ng billiard. Ito, Bear Brand na three hundred, ano ba to? three, one thirty-five. Dito ko nilagay. Yan o. Oh. Ito, mga marshmallow. Bumili ako ng mga marshmallow. Mga marshmallow, marshmallow. Saan ko ba ilalagay si marshmallow? Mga marshmallow, dito lang muna. Ay, pwede ba ito madaganan? Hindi kasi pwede madaganan yan. Yan si marshmallow. Ito pa. Ito yung ano, cotton. Lagay natin dyan. Ayan, mga marshmallow. Ito flour. Hindi siya pwede madag madaganan. Dito ko lang muna ilalagay yung mga marshmallow. Kasi nag, nayuyupi. Oh, pangit na yung ano niya, tsura. Yun lang yata si marshmallow. Tapos ito mga cup noodles. Ito eggnog. Ayan, may eggnog tayo. Dalawa lang yung eggnog. Ito rin mga Rebisco. Yan, dito ko na muna ilalagay. Ito pa si Mix Gems. Di ba meron na ako kanina? Ayan, oh, na-display ko na. Meron pa dito kasi lima ito. Mix Gems. Mix Gem biscuit. Ayan, lima yan. Ito mga Grahams. Ayan, kanina may nabili ng ano, Grahams. Kaya lang, andito pa sa ilalim. So, anim lang kasi yung kinuha ko na Grahams. Ayan, lagay natin dyan si Grahams. Bukas ko na ito madi-display. Ito, ililipat ko dito. Tapos yun ay dito naman. Para may unbox natin lahat. Ayan, si Grahams. Ayan, si Grahams pa din. Ayan, andito si Fuji Bar. May Fuji Bar pala dito. Tapos si Happy Bar. Dito pala yung iba. Ayan, si Happy Bar. Mix Gem ulit. Dami pa pala dito mga ano. Dami pa pala dito mga ganito, o mga tinapay-tinapay. Eggnog. Ayan si eggnog. Ito, si cheesecake. Si cheesecake. Ayan, si Fuji Bar. Andito pa. Ito, lagay ko lang sa ibabaw. Ito kanina naghahanap si Thea. Presto, andito pala sa ilalim. Si Presto. Ito si Cream O. Ayan, may Cream O tayo. Ayan, si Cream O. Cream O ulit. At ito mga ano na to, mga lemon square.
Ay, meron pa dito. Nasa ilalim si ano, marshmallow. Dito, to, dito ko ilagay si marshmallow. Yan, oh. Tapos, mga biscuits. Rebisco na may palaman. Ayan, choco, Rebisco choco. Tapos, oops, oops, oops. Ayan, meron pa. Cristo. Ito pa si Cristo. Ito si Hansel, Mukha. Hansel na choco. Lagay natin dyan. Sige, kasya pa yan. <laughs> Pilit na ikakasya. Ito, bago lang, brownie break. Brownie break, O B bar. Ito isa lang. Kasi try ko siya. Ano ba to O B bar? Bukas try ko. Bubuksan ko to bukas. Titikman ko siya. <laughs> Pag may bago, ganun talaga yon. Kailangan mo tikman kung masarap. <laughs> Para masabi mo sa customer mo kung masarap, para pwede mo sabihin na, oy, ito ubilhin mo, masarap siya, natikman ko na yan, bili na kayo. Yon, ganun yung <laughs> i-advertise ba. Ayan, O B break. Hindi ko alam kung magkanong price niyan. Bago lang kasi yan. Ito pa si Presto. Oh, di ba? Puno na. Hahaba na yung video natin. Kasi ang dami. <laughs> Ito, dalawang red dye wax. Order kasi ito. Ayan, dito ko lang sa lapag ilagay. Bukas ko pa ito i-display kasi time check tayo. Anong oras na ba? Oy, nine fifty-one na. Overtime na tayo. Overtime, overtime na tayo mga kazari. Pero kailangan ko kasi i- i- i-grocery haul para makita ninyo yung mga pinamili natin. O, ito mga kalchis. Dito ko na lang ito ilagay lahat. Yan, mga kalchis sa ibabaw. Yan, dyan na lang si mga kalchis. Mga kalchis. Ayan, dito na lang para hindi mas durog. Yan, mga kalchis lahat. Si, alaw, kunti na lang si ano talaga. Kumunti na lang talaga yung mga Nissin Cup. O, di ba sobrang mabenta? Oh, nagkasya dyan sa ibabaw si ano. Ito, i-display ko na. Hala, hindi ko siya may di-display pala doon. Andun pala yung mga gatas nilagay ko. <laughs> Ah! Ito na lang si ano, si Cup Noodles. Asan pa kaya yung iba? Hinalo-halo ko lang kasi wala kasing ibang flavor. Yung pinakamadami si Batchoy. Parang dami na bumili ng Batchoy kanina. So, ito na lang yung natira. Ayan, oh, pwede pa yata dun sa gilid. Doon ko na muna i-display. Magulo na yung tindahan. Kasi ito naman yung next natin na i-unbox. So, wait, i-display muna natin to. Lagay muna natin dito. Okay, tatang... Ah, yung upuan <laughs> namin. Tanggalin ko naman to si ano. Tatanggalin natin to si Cerelac. Okay, lagay naman natin dito sa kabila naman. Tapos bukas ko na ayusin. Kasi, ano na, mag ten na pala, mag ten. Kailangan ko muna mailagay ito dito lahat. Kasi baka may bumili na naman mamaya. Hirapan ako. Okay, so, i-display ko muna to. Para ayan naman yung next. Okay, tapos na yung pangalawang box. So, next natin ito naman. Ayan, na-display ko na yung mga Nissin Cup. Ilagay ko na doon sa taas. Ayan yung mga gatas. Tapos dito na si Nissin Cup. Tapos bukas naman yung iba na mga, mga spicy. Okay, so next natin. Dito tayo sa pangatlong box.
Ayan, bumili ako dito, bumili ako ng ano, Cares. Yung adult diaper, size large. Kasi may naghahanap dito. Lagyan natin dito. Ay, naku. Lo, ang dami naman. Ang dami naman yung <laughs> Eto, ito mga kasari, binili lang namin para sa amin. Sabi ko kasi sa jowa ko, bumi-, kumuha siya para sa amin. Ngayon pala, halos ubusin pala yung ano. Ano ba ito, isang box? <laughs> Ang daming stock, wala kaming ref. Ang daming stock. Mas maganda mag ano yan, magtinda kung may ref. Kaya lang, wala kaming ref, di ba? Pailawan niya natin, di masyado makita, o, di ba? Ayan. Okay, so mamaya ito baka mabasag. Ayan, mga kopi ko. Makiki pala dito. Kopi ko, kopi ko. Ayan, kopi ko. May be fresh tayo. Tapon-tapon na lang. May be fresh. And ayan, kopi ko ulit. Kopi ko ulit. Ay, hindi pala yan be fresh. Fresh pala, fresh. Ayan, mga Mentos. Ito ay tag five pesos benta ko nito, mga Mentos. Iba-ibang flavor yan. Royal. Ito, assorted. Tag five pesos benta ko nito. Benta yan dito sa tindahan. Ayan, oh, Mentos Rolls. Tapos, Nestea. Okay, Nestea Lemon. Labas natin si Nestea Lemon. Ay, doon natin ilagay para ma-display. Baka may bumili bukas. Wala na kaming display doon. Ayan. Ito si sinigang din. Wala kaming display. Ayan, lagay natin dyan para ma-display ko bukas. Ito. Dami ito si Mentos. Sampu yata ito si Mentos. Ayan, mga raisins. Ayan, pasas. Tatlo lang. Doon sa gilid. Cubes. Chicken cubes. Ayan, may free two pieces. Two pieces. Ay, dalawa yung free. Maganda pala to. Oh. Dalawa yung free. Apat lang yung kinuha ko. Dapat pala yung kinuha natin madami, no? Kaya lang, putol-putol. Ayaw kasi ng customer ko yung putol-putol. Tapos eto, may Vitamilk na kami. Ay, baka mabasa. Vitamilk. Iba-ibang flavor pala yung kinuha. Ayan, eto double choco shake, choco shake, choco shake. Choco and ano Vitamilk. Eto, ayan. Ay, my gosh. Oh, two, four, six, eighteen. Ay, twelve pala ito. Wala kaming ref. Maganda kung may ref ilalagay namin. Tapos tinda namin sana. Wala kaming ref. Wait lang, tanggalin ko muna. Baka mabasag. Sayang. Okay, so, ayan mga kasari, oh, dito ko na nilagay kasi na, ano ko, natatakot ako dun baka basa, babasag. Kaya dito ko na muna siya ilalagay. So, dito na tayo, continue tayo sa mga dilata na tayo. Ito yung mga, ah, ayan, Youngstown. Youngstown green at red. Ayan. Tapos pumili tayo ng Blue V. Assorted, may caldereta. Assorted yung flavor niya. Wow, ulam, Fiesta Beef Loaf, one hundred, ano to, fifty grams. So, ito lang yata yung laman ng <laughs> isang box. Ay, ito lang yata yung anong laman ng ano sa ilalim. Oh. Ayan. Kasi madami kasi yung kinukuha ko.
Ayan, ayan yung, ay, ayan na yung resibo. So, ang laman nito, wow, ulam, Youngstown Red and Green Fiesta, na beef loaf and blue bee. So, ito lang yung laman niya. So, bukas ko na yan i-display. Kasi ako'y natasamad na. Ako'y pagura na. Alas diyes na. Ayoko mag-overtime. So, yan lang yung laman ng pangatlong box. Tapos, dito na tayo sa labas. Lalabas tayo kasi may box pa dito sa labas. Yan, ito yung resibo. Ito na yung resibo. <laughs> Punit. Ay, punit, hindi pala. Okay. So, ito yung last box na i-unbox natin. Ito, nabuksan ko na. Akala ko kanina, nandito yung Grahams. Mga ano lang to. Ayan, mga Downy. Okay, so ilagay natin doon kasi walang nakalagay. Dati masikip dito, no? Ngayon hindi na. <laughs> Hindi na ako nag-stock pa ng madami kasi wala na. Tapos na yung mga, tapos na yung Pasko New Year. Kaya di ko na kailangan mag-stock-stock pa. Madami na madami-dami. Okay, so ayan, Downy. Antibac. Sunrise. Downy Pink. Yan. Maganda ngayon yung Downy kasi may free buy six get buy six get one free. Pero hindi ko yan tinatanggal. Hindi ko siya tinatanggal. At saka ang laki. Ang laki ng ano ngayon, Downy, oh. Ganyan siya kalaki. Hindi ko to tinatanggal na free para mas ano, para mas bumalik pa si Tumbler. Kaya lang, hindi ko talaga tatanggalin kasi may nakalagay dyan, oh. Buy six get one free. Pag tinanggal mo yung isa ay malalaman pa rin nila na tinanggal ko. Kasi may nakalagay dito, oh. Nag-iba yung boses ko eh. Nag-iba yung boses ko parang na ano, dahil siguro sa sipon. Keratin na shampoo. Ay, nagkapo, ala. Ah, ba't naputol-putol? Hindi naman ito putol yung kinuha ko. Keratin na shampoo. Eh, does. Does. Baka nabuksan to. Ala. Ala, bukas na. Eto, kinuha ko pang hugas ko lang ng pinggan. Si Daz. Ayan. Hindi ko alam magkano to. Kinuha ko siya para gawing ano, gagamitin ko lang. Tapos, ayan, mga Bioderm, iba-ibang kulay. Red, blue, green. Ito, Sunsilk, mga Sunsilk. Si Close Up, Safeguard. Pare-pareho lang yung laman. Oh, di ko na kukunin lahat kasi ganun pa rin yung laman yan. Mga Downy, mga sabon. Ito Downy na, ano to? Dikit? Ano ba tawag dito? Yung tri, tripid, tripid. Downy tripid yung tatluhan. Di ko alam magkano ang price nito. Di ko pa na-check yung resibo. At di ko rin alam kung magkano ko siya ibebenta. Yan. Tapos, ito pa may keratin. Ayan, mga ano na yan, mga Sunsilk. Madami kasi mga Sunsilk. Mabenta sa akin si Sunsilk na pink. O, di ba? Hanggang dito, mga Sunsilk pa rin. Tapos, Head and Shoulder. And yung ilalim is mga surf powder na lahat. Ayan, mga surf powder na yan. Ayan, o, mga surf powder. Huwag na tatagalin kasi baka mabutas yung mga Downy tsaka yung mga shampoo. Ayun, ibabalik ulit dito. Pinakita ko lang sa inyo yung laman ng isang box. So, pang ano to, pang apat na box. So, ito na yung last na i-haul natin itong mga sabon. So, ibalik ko muna yon andun. Ibalik ko muna yung nilabas ko dito para bukas ko na i-display to lahat na in-unbox ko. Ngayon, kasi gabi na, time check ulit is alas diyes siyete na. O, di ba? Overtime na tayo. Okay, balik ko muna yun. So, ito na mga kasari, yung resibo, nahanap ko na siya. Ang haba, haba ng resibo. <laughs> Ayan o. Oops. Oh, oh, sobrang haba. Ayan. Ito yung isang resibo, yung mga na-, na-i-haul natin. Pero yung mga nandun sa kusina na buy box, andito na sa akin yung resibo. Nasa twenty thousand mahigit yung resibo ng mga naka-wholesale. Tas ito ay twenty thousand din mahigit. O, twenty thousand five, twenty thousand five hundred seventy-six. Itong lahat na pinakita ko sa inyo, yung mga grocery haul natin, andun pa sa kusina yung isang box, ito yun yung resibo niya. Tas check ko na lang yung mga receipt, yung mga price ng iba kasi hindi ko alam. Tulad niya, no, mga bago yan dito. Kaya kailangan ko i-check yung mga resibo. Tas eto, bago. Ayan. So, ang dami ko na naman ligpitin bukas. So, bukas ko na yan i-display. Hanggang ganyan lang muna yan. Okay? Okay, so yun mga katindiran, mga kasari, so natapos na din tayo mag-grocery haul or unboxing ngayong gabi. Eto, sobrang haba yung resibo natin. So, ito na. twenty thousand mahigit. Tapos yung isang resibo is nakuha ko na kahapon. twenty thousand mahigit din yun. And, uh, time check tayo. Oh, la, ten twenty-nine na yung oras. Oh, ten twenty-nine na, overtime na tayo. <laughs> Ayoko na mag-display ngayon kasi, uh, gabi na, mag-overtime. Ayoko na mag-overtime. Ayoko mag-overtime. Bukas ko na yun i-display lahat kasi ang dami nang i-display natin bukas. So, ayan mga kasari, mga katinderas, ito lang muna yung mai-share ko. Nag-grocery haul lang muna tayo. Ito yung, uh, first grocery haul ngayong twenty twenty-five. Ito, at ito din yung first pamimili ko sa grocery. Nasa forty thousand mahigit yung ating nag-groceries kahapon. Kasi kahapon po kasi itong nag-groceries natin, ngayon lang po yun dumating dito. So, nasa forty K mahigit po yan. So, ito lang yung ganap natin ngayong araw. Ayan, so, so ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, subscribe muna. Kung gusto mo lang naman yung mga ganitong, uh, video, ganitong content, so subscribe mo na yung channel natin. Pero kung hindi ka mahilig manood sa mga ganitong, uh, video, ganitong content, so huwag mo na i-subscribe yung channel natin kasi yung mga ina-upload ko ay tungkol sa pagsari-sari store kasi yun ang lagi ko ginagawa. Kaya yun ang ating ina-upload dito sa Y T channel natin. And maraming salamat sa mga nakasubscribe na at nanonood lagi ng mga video ko. Ayan, maraming salamat. Naka one twenty na tayo. one hundred twenty pa lang. <laughs> Sana dumami pa yung ating subscriber. Maka one K agad tayo. At sana ma-monetize din yung channel natin, no? Kasi kailangan natin ng four K public watch hour para ma-monetize tayo dito. Mahirap yung watch hour kunin. Kaya, ayan, tulungan nyo na ako <laughs> kunin yun.
Panoorin nyo na yung mga video ko. Ha? Panoorin nyo yung mga video ko. Ayan. So, ayan. Maraming salamat sa inyo. See you sa next vlog and good evening sa inyong lahat. Bye-bye!